Kung kayo ho ay nabitin sa una kong video, at ari ho ako'y may pansunod. At ari naman ho yung pakikita ko sa inyo. Ay di ari mga nagiinom na aray. Yung nakaupong yaon ay ang aking ninong, Ninong Butout. At ari naman ho ang aking Kuya Bilaw. Shout out to sa inyo. At yun naman, nangaalok ang ninong ay lasing na. Ay binibilang-bilang ko ho, ay wari ko ay paapat na kwatro. Aw, sarap naman ho ng kanilang pulutan. Ay chicharon ng laman loob ng baboy. At saka ho laman, ay ewan ko naman niya kung hindi ka mapasarap ng tagay. Ay talaga naman tagay. Tagay hanggat may pulutan. Oh, tapos ho dini merong kinukusay na balat ng baboy. Ay talaga naman nung pag nalutaw ay napakasarap. Ay talagang ayos na. Oh, umekstra pa ang pugi na San Juan, aw. Mart Banaira. Ay, kinamo na kapugay. Talaga namang, ay, kita nyo naman ho, aray. Aring gayak na aray. Ay, sus. Ay, ano, hindi pa tapos. At inaayos pa ng ating maggagayak. Ang ating magkikiter ay nagmula pa ho sa Libataw. Ay, di na naman ho tayo dumakaw. Ay, kinamo ho, aray, mga pinsan ko, aray. Talagang dinadala, eh. Ay, puro laman ng baboy. Yan, aw. Talaga namang ayos yan. Bawas din naman na, oh, yung mga buto, ho. At saka mga paa. Oh, shout out sa inyo. Inaman na. Ay, sa dadami hong yan. Ay, galingin mo na ang pangangain. Shout out ho sa Kuya Edgar. Ay, sus. Shout out din ho sa Kuya Libay. Talaga naman ho, ang mga yan. Mula pa umaga hanggang ngayon, kinabukasan, magdamagan na sila ng nakikipaggawaan. Talaga naman ho. Gayan ho dito. Talagang kahit gaano kadamay ang gagawain, balewala yan sa ating mga manggagawa. Ay, kita nyo at may manok pa akong nakasabit, hindi pa nadadali. Ay, paano kung madadali? Ay, sa dami pa nagsabit na aray. Ay, paano madadali agad yan? Ay, lalagutin pa yan lahat. Ay, di na naman out kay sasamahan ko sa sinasabi kong aring balat ng baboy. Ay, talaga naman ho, aray, aw. Ayun pala ang ibabago pa. Ay, sus, pag aray nalutaw at aray aabangan ko na at makabawas ng kaunti. Mapagsupot ng kaunti man lang. Ay, talaga naman naninaw, ay may pagtawag pa. Ay, di aray haw at namahinga muna ang pagtatartar ng karne ang ating manggagawaan. Aw.
At kakain muna ako. Ay, talaga naman ho, pang-ulam aw. May dinugang baboy at saka yung apritada. Ay talagang ayos. Aw, talaga naman. At di na kakain muna. Ay puro na tagay. Ay kinakain muna. Ay di ayos ang laban. Kahit pa magdamagan, tumagay, basta may laman ang tiyan. At pag walang laman ang tiyan, ay siguradong dapal kinabukasan. Ay kita nyo naman ho, aray. Ay di, ako naman ho hindi magpapadaig. Ay di ako dumali na rin. Ayan oh. Oh, kinuha ko yung dinugan. Wala na hong balikan yung aking kaning yan. Sa dami ng iyan, ayos na ayos na ho yan. At kami ho lahat din ay nagkakainan na. Talagang ayos ho. Sa mga makakapanood daw, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Hanggang sa muli ho. Sana lagi niyong abangan ang aking mga i-upload na video. Yun lang ho. At isa uli hong maraming maraming salamat. Bye-bye!